Oo naman. Slight.
In what way? Ano yung usually that you like?
<laughs> Wala na, she's very caring. She's very appreciative and sobrang, well, sobrang na-appreciate ko when dun ako sa maliliit na bagay. Pwede mo akong bigyan ng kung ano-ano, but yung small things na, boy, kasi after work, syempre, uy, ano ah, ingat ka pa uwi. Those small little things na sobrang consistent niya, I think that's highly commendable. Wala lang, na-appreciate ko yun. So, ganun siya, maliliit na bagay, she's very caring. Very expressive actually. Yes.
Vice versa, si Ella naman. Are you attracted to him?
Joke.
Hindi daw.
Umalis.
Joke lang.
Dito lang.
Po, pwede na. Pwede na.
Pwede.
Wow, ah.
<laughs> Choosy pa?
Choosy pa ako, no? Ah, of course naman bigla.
What do you like, him
Sabay, of course naman.
Of course naman bigla.
most? Ano yung usually nagugustuhan mo kay Julian? Being a friend.
Ako? Ano ba?
At first glance. Ay, joke lang. <laughs> Ang sama, masama. Ginaling ako.
Hindi kasi yung creative side niya, yung pagiging creative niya, dun talaga, yun talaga yung malaking apekto niya sa akin, na pati ako nagiging creative na rin. Which is nakakatuwa kasi, alam mo yun, good thing about him sa pagiging creative niya, pinupush ka niya. And akala ko na hanggang dito lang kaya ko, pero nadala niya ako sa bigger na mas may kaya pa pala ako. And nakakatuwa kasi syempre, di ba, ano mo yun eh, hindi, bigla mo siya na-discover with the help of this guy. And nakakatuwa. And marami, marami, marami akong gusto sa kanya.
Do you think, si Ella is a girlfriend material?
Charot!
What, sorry?
Girlfriend material ba si Ella?
When you say girlfriend material, what do you mean by girlfriend material? Yung sakto yung height, ganun.
Na pwedeng ipagmalaki, pwedeng ligawan, pwedeng, di ba?
Ah, oo naman. I think every woman is a girlfriend material.
Malaki.
Pero siya kasi, she's very, ewan ko, yun. Lalo, I mean, isa pa sa pinakagusto ko sa kanya is yung love niya sa family niya. And iba yun eh, kapag mahal mo yung pamilya mo, ng totoo talaga and sobrang on a very extreme level. Kahit dulo na lang yung mabigay sa'yo, okay lang yun eh, kasi yung mahal niya yung family niya, iba yun. Kasi ako, parehas kami, family-oriented kami and sobra, binavalue namin yung family namin. And I think isa yun. Kumbaga, mahalin muna namin yung mga pamilya namin before us and I think that, yun yun eh. So,
Pag love team, bakit pag love team, karamihan na, siyempre kaya pwedeng kunin ko yung idea ninyo.
yeah.
Bakit kaya hindi kailangan maging sila para maging mas successful? Or di ba parang mas madali makatrabaho ba? Mahirap? Ano yung reason bakit kailangan isang tabi yung pagiging girlfriend, boyfriend pagka love team sila?
Well, maaapekto yung trabaho. Yun yung napag-usapan din nga namin na kapag, yun nga, pag minadali namin lahat, parang wala na kaming mas maibibigay pa.
And makakaapekto siya hindi lang sa trabaho, kundi sa mga taong nakapaligid din po sa amin. I think yun yung perspective namin, yun yung pananaw po namin. So pwede naman siyang dahan-dahanin, pwede naman siyang i-enjoy nyo na lang muna. Kung meron man nararamdaman, maging vocal kayo sa isa't isa, di ba? Kasi kayong dalawa naman yung palagi magkasama eh.
Exactly. Work-wise siguro parang wala na abangan yung tao. Personal siguro minsan gano'n may mga LQ, LQ. I think it'll get in the way eventually. Parang ayoko magtrabaho kasi galit ako sa kanya. I don't know. I mean, hindi ako I can't speak for everyone pero feeling ko pero nakapag-work pa rin, di ba?
Pero nagalit naman ako sa'yo na isang beses nakapagtrabaho.
So, kasi there's no label eh.
Sa friendship may ganun din naman, di ba?
Di ba? Yun nga po eh. Minsan baka maka-apekto lang. Siguro yun yung sinasabi. But yun, with us kasi, ang hirap eh. May mga tampuhan but we're very objective. Pag kailangan tapusin natin gagawin natin, deliver, mag-comply tayo, and then sige, tuloy mo yung pinaglalaban mo.
Pero kayo ba yung love team na pag naging kayo, hindi niyo itatago sa mga fans niyo?
Yeah.
Kasi yung iba, sila na pala, tinatago, malalaman na lang break na, parang ganun.
Siguro sa sobrang vocal namin when it comes to everything.
I doubt that. Hindi namin to.
Would you mind na comparing yung love team ninyo sa ibang love teams?
Po?
Ah, oo.
Kinukumpara.
Kami sa other love teams. Hindi naman po maiiwasan yun. Katulad nga ng sabi ko dati, magiging ganun din naman kasi maraming love team at iba-iba yung atake ng bawat love team. At kami po, sinubukan din namin maging iba and yung other love teams din naman, maganda na. Marami na silang napatunayan, maganda na yung mga naging careers nila, successful. They're very successful and at the same time, very real din. And yun kami, more of basta kami, authentic kami, and ngayon nag-start kami ng acting. Kumbaga nag-start kami as OPM artists. Tapos ngayon, eto, performers.
Former.
Ngayon, eto, nagtatry kaming, ako, nagtatry kaming mag-acting and kung magugustuhan at mamahalin ba kami sa big screen. Hindi maiiwasan na ma-compare po talaga kami. Pero kami, we don't mind na hindi kami into competition with other love teams. Kasi kami, ginagawa namin yung mahal namin. And that's what's important.
Oo. Yun, medyo obsessed kami sa ginagawa namin. Right now, with P-pop Generation, we have this P-pop Generation sa Viva. Yun yung parang campaign nila to promote OPM, yung new kind of music. And mas dun kami nag-focus as in talagang with music, talagang hands-on kami with creating music. So ang hirap na, wala kaming, I mean, walang time to, uy, ano kayang ginagawa ni gantong love team? And ang daming magagaling, sobrang daming, sobrang talented, sobrang good looking, and hindi na yun yung factor eh. It's more like ano yung dinedeliver mo sa tao.
Or parang magiging unique.
And oo, yun na lang.
At kung mahal, kung wala, malalabas din kasi kung mahal mo yung ginagawa mo sa trabaho mo.
Parang comparison. Exactly.
For the record,